I was gonna open the windows, but there's a mirror there.
Okay. Okay, nakaalis na yung nag-dry ng wall. Ito na yun. Yeah, hindi siya pwedeng hindi talaga asikasuhin kasi mga wood, guys. Oh, hindi naman ito simento eh. Punta tayo sa computer room. Ayan. Hanggang dito pala nabasa. Yan ang ito yung computer room namin. At iyan yung washing machine, dito yung nag-umpisa. Ayan, nilagyan pala nila ng ano, sinimento nila. Punta tayo sa bedroom. Ito yung sa mga bata. Ito yung bathroom sa hallway. At ito yung bedroom namin. So, ayun guys, dito yung sink namin. Ayan, talagang mga wood ito guys. Kaya pag may sunugan, knock on wood, talagang kainin talaga. Kaya ganun ang nangyari doon sa LA, nasunugan dahil mga wood eh. Tapos yun yung bathroom namin. Maliit lang yung sa shower namin. Ito yun sa may toilet bowl. Yan. Talagang binaklas nila. Kaya baka matagalan pa talaga ito. So, nandito kami ng anak ko. At darating naman yung mag-ano nito. Sa wall yata. Yung ibabalik yung wall. Tapos dyan. At yun na nga, nakakalungkot guys, no? Nangyayari. Major, major na nangyayari dito. Ayan na guys.
May pipill upan lang kaming papel. May darating na tao. Kaya andito kami ng anak ko sa alikabok.
How much are you sending?